Wow! Sapat. Wow! Yan, ang ganda. Maganda po muna. Kunin mo. Shout out to operator. Magandang hapit ko kay Daniel Vlog. Mula kay Dimma Lilya Banot. Yan, thank you very much kumami Dilya Banot. Gusto ko nang gigito. Ah. Wow! Wala po restriction per car walau wow alah wow alah na cambahan walau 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 walau

namulaklak namulaklak oh wow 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 ano 'yan? Ayun oh, nga. Oh, ginagawa mo. Ayun pang Oo. panalo. To, parkira. Shout out po pula kay Mas, Mami Mamelei. Bar nit parkira, magandang hapon. Wala kay ning carfu ba muratalian. Ayun, maraming maraming salamat po at kay ning Gayorbor. Wow, panalo no puro mga silver car. Silver wala Yes. Mat Matis. Oh, kawala oh, pa idol. Wow. <laughs> oh.